Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And syempre, it's me, your Ate Jeng. At sa likod ng camera ay si Otep. Kunyari, taas mo rin ganun. Para kay Daddy D. Ah! Ngayon po ay magluluto kami ng napakasimpleng ulam. Tada! Ito ay pusit ballpen. Tingnan niyo guys. Pusit ballpen to kung tawagin. Mahahabang pusit po ito. Hindi siya yung mga mabilog-bilog. Madalang po ito sa palengke. Ay! Aray ko. <laughs> Nasaktuhan ako, nalaglagan ng mangga. Ayan, hinog na. Tinama, buti hindi na tumama dito. Kaya dito, <laughs> habang nagluluto tayo. O diba, may mga bunga pala yung mangga ni Tatang mamaya. Tingnan natin kung may makukuha tayo. Pusit ballpen po ito. Balik tayo sa pusit. Pusit ballpen na napakadalang po sa palengke. Sabi nga nung nagtitinda sa palengke, parang 4 times a year lang daw ito sila makapagtinda na to. Iaadobo lang natin sa gata. Napakasimple. O syempre, simulan na agad natin para naman dito kasi tayo, ang ating baga ay hindi ganun ka ano, ay ang apoy ay hindi ko masyadong pinalakas. Kasi para hindi naman sobrang ma-overcook ang ating pusit. Yan, igisa lang natin. Olive oil yung ginagamit ko para mas healthy. Bawang. Siyempre, papakita ni Otep ang ating bawang. Wow. Tinitrain na namin siya guys sa likod ng camera eh. Total, ayaw niya naman sa harap ng camera madalas. <laughs> Hindi naman sa ayaw, kaya lang hindi siya masyadong comfortable. Wow. Eh di sa likod siya ng camera para pagbakasyon, palagi kaming magbablog na magnanay. Yan. Igisa lang muna natin. Bawang lang, hindi na ako maglalagay ng sibuyas guys at saka ng luya. Kasi enough naman na ang lasa ng laurel, paminta, bawang para sa ating adobo sa gata. Yan. Sobrang simpleng adobo sa gata para sa napakasarap na ulam. Tapos ito, isang kutsa lang natin ng mga isang minuto. Isang minuto lang para hindi siya kumunat. Makita lang natin na medyo maluto-luto ang ating pusit. May apoy ba tayo? Baka naman wala.
May apoy naman. Pero hindi siya naluluto. <laughs> Parang hindi umiinit ang ating apoy. Yan guys. Dinagdagan ko ng konting gatong. Initin lang natin to ng 1 minute. Initin talaga ha. Lutuin lang natin ng isang minuto muna. Para hindi kumunat. Pag na-overcook kasi ang pusit ay nagkakakunat-kunat na parang goma. Nagiging rubbery. Rubbery talaga ha. Yan. Iahon lang muna natin siya ulit. Yan, parang pumuputi-puti lang. Tapos, naka-isang minuto na guys. Iahon muna natin ulit ang pusit. Pumuti na lang siya ng konti. Yan. Iahon muna natin. Kabango! Bawang lang yan. Sobrang bango. Yan. Tapos, lutuin natin ang ating sabaw. Maglagay tayo ng gata. Isang kakang gata lang yan. Isang nyog. Isang cup yan. Tapos, lagyan natin ng toyo. Mga 2 kutsara or 3. Conforme sa ating panlasa. Pwede naman nating dagdagan guys kapag kulang or sobra. Ay, <laughs> kapag kulang pala. Kapag sobra, hindi naman natin pwedeng dagdagan. <laughs> Kapag kulang lang, pwede nating dagdagan. O, tapos lagyan natin ng suka. Isang kutsara, isang takip lang rin yung nilalagay ko. Isang kutsara na yun. Dagdagan natin konti. Masarap din yung medyo may kagat yung ating suka. O, diba? Tapos lagyan natin ng patis na konti. Timplahin natin mamaya ulit kung maalat na, hindi na pwedeng dagdagan. Dagdagan na lang natin ng tubig pag napaalat, pero hindi yan aalat. Lagyan natin ng laurel, of course. At saka ng pamintang hindi durog na durog. Parang pitpit lang, pitpit. Pakuluin natin ang gata, of course. Pakuluin muna natin to bago natin ilagay ulit ang pusit. Yan.
Yan guys! Kumukulo na! Ayan, tingnan nyo naman. Kumukulo na ang mixture ng ating gata at ng ibang mga pampalasa. Ibalik na natin ang ating pusit. Tapos lutuin natin ng 2 minuto lang. Wow, talagang mga 2 minuto lang. Kasi kapag ang pusit ay pinatagal mo yan, ako, matigas na yan. Wow, tingnan nyo naman ang itsura. Super. Duper. Itsura pa lang. Namit na. Yan, lakas na. Yung malakas naman ang ating apoy. Tikman ko muna. Kung maalat na ba? Or sakto na? Or matabang? Luto na agad oh. Naluluto na yung pusit oh. Matabang. Matabang lang sa patis. Pero ang sarap! Suwabe ang lasa. Yan, dagdagan lang natin ng konti. Kasi parang isang kutsarita lang naman yun eh. Yan! Wow! Sarap-sarap! Yan, 2 minutes lang. Yan! Tingnan nyo namang maigi. Ang sarap! Runong na si Otep mag-camera. More vlog to come na pag bakasyon. Tingnan ko muna kung luto ng ating pusit. Pero naluluto naman yan agad. Oh, luto na. Luto na to. Baka maging rubbery. <laughs> Tinututok niya talaga yung <laughs> camera. Sarap! Ready na to. Baka tumigas pa. Tanggalin natin yung apoy. Lumakas na yung apoy. Okay na to guys. Kakain na kaming tatlo. Tatlo lang kami. Tatlo ha. Tatlo lang kami nila Tatang. Kasi wala si Daddy D at nag-vlog sila. Yan! Kakain na kami guys.
Yan, kain tayo guys. Thank you Lord for this food. Silukahan na ka na.
Kain po.
Ito yung ating pusit.
Po tayo.
Kaya nga, tapos mamaya hindi pala nag-record.
Sabi ni Daddy, di madalas ganyan eh. Pag sa cellphone ang gamit. Akala namin naka-on na eh. Usually si Daddy D. Yung pala hindi pa. Ang oh.
Now.
Sabi ko na sa'yo. Yan. Yun, oh. Meron kaming pusit, oh. Ano daw yan, Tang, yung pusit? Ballpen. <laughs> May ballpen pa palang pusit.
Hindi.
Maliliit ang ibig sabihin. Pero patulis. Ayan.
Kaya ang lasa.
Siyempre, masarap yan. Ilagay natin ng ano pa, malakas ang boses ni Otep.
Sarap!
<laughs> Ano, sarap?
Sabi, siyempre.
Siyempre. <laughs> Napa-siyempre na si Otep. <laughs> Sarap ah. Ginataan. Adobo sa gata. Sabi nung ano doon, Tang, yung nakasabay kong senyor, ang ganitong pusit daw mas malasa kaysa doon sa bilog.
Para.
Sa pabilog. Kaya lang, madalang siya. Dami ng pahuli ng pusit niya, Tang?
Sa kawil siguro to, hindi maramdaman ah.
Hindi, kasi maliliit siya.
Hindi mo maramdaman na may konsulta.
Tulis-tulis lang talaga to eh. Ito rin yung madalas na ano, yung masarap din siya na dried pusit.
Tubig.
Mm. Si Lucana talaga, guys.
Ay,
Nasanay na yan kay Tatang. Yung magla-lunch kami talaga, nauuna pa yan dyan sa tabi ni Tatang. Madaming pusit ngayon lang sa palengke. Yan ang pahuli ngayon, Tang. Ang daming malalaking pusit. May bilog, may ganyan. Pero ito yung pinagpipilahan kasi parang 4 times a year lang daw sila nakakapagbenta ng ganito. Madalang daw. Sobrang dalang daw to.
Parang malaki nila eh.
<laughs>
Ba, narito na na. <laughs>
Ito namang kanan na to.
Kami ayaw kainin eh. Oh.
Kala mo, apo eh. Yung paboritong apo.
Hindi ayaw po. Oh, ayaw.
Kana! Ayaw niya yung pusit siguro, Tang. Sarap papakin.
Mango niya. Ayaw na.
Medyo matabang lang tang sa alat, no? Siyempre, para hindi masyadong hirap ang ating kidney. Hindi naman sobrang matabang. Kasi pag ganito mainit daw, Tang, lalo pang hirap na hirap ang ating kidney. Kapag naman inalatan pa natin, lalo pang magiging matindi. At bawal din kay Tatang ang maalat. Saka kay Otep.
Wala sa patis eh.
Kuha sana si Tatang ng patis. Bawal yan, guys. Pinasahan niya ng kapirasong bato ni Darna si Tatang, kaya hindi pwede. Bawal na ang ban ang patis kay Tatang. <laughs> Sarap, Tang. Kasi may mga ganun talaga, guys, no? Pag nasanay na laging may sausawan, kahit minsan medyo maalat-alat na yung ulam or sakto naman ang lasa, may mga times talaga na hinahanap-hanap mo.
<clears throat>
Ako nga parang gusto ko ang lagyan pa ng chili oil eh. <laughs> Gusto ko mang kumuha pa ng chili oil. Ang problema, pag gumagamit ako ng chili oil sa mga ganyang ulam, napaparami yung kanin ko. Lunch nga lang ako kumakain ng kanin. Tapos dadamihan ko naman, eh di wala rin. Same lang rin yun. Para rin ako hindi nag-less rice nun. Sarap. Masarap si Otto. Pwede mo papakinyam. Ganun talaga ang diskarte sa pusit. Walang kunat tang, no? Hindi makunat. Konting luto lang. Oh, kikis pa talaga kay lolo niya.
Ano?
Kikis pa yan. Ang uto pa ang paboritong apo. Yun na.
Na.
Ayaw niya ng pusit tang. Ang mga yan kasi guys, napapansin ko, basta may paminta yan. Naamoy kasi yung paminta tang eh, no? Basta may paminta yan, ayaw yan.
Pero ang shake tang, bawal hindi.
Check na.
Shake na pakwan.
Hindi eh.
<laughs>
Lalo pa
O, hindi man nakaka-apekto sa bato yun eh.
mainit.
No, Tang, no? Pero in fairness, napakaganda na, napaka-normal ng blood sugar ni Tata. Siguro dala rin ng init talaga ngayon. Tapos, medyo madalas si Tatang magbaon ng, ano, ng mga maning binusa. Yung may asin. Siguro yun din yung malakas na naka-apekto kay Tatang.
Ang iba ayaw magpa-check up eh. Ay, bawal eh. <laughs>
<laughs> Pag nagpapa-check up, nagkakaroon ng mga bawal.
Dahil bawal. Dahil bawal kainin. Ang iba ayaw.
Ganun talaga. Nasarapan talaga si Otep. Bawal lang sa pogi. <laughs> Ayaw niya yata. Naamoy niya yung paminta. Sabi niya, labo kay sa akin, Lolo. Wala namang ibang ulam, Lucana. Huwag mo nang paghanapan si Lolo. <laughs> Talagang nakatuwa nga si Lucana.
Ito may kanin oh.
<laughs> Ayaw niya yan, Tang. Never kumain ng kanin yan.
Yeah, ano?
Yan ka na. Kain na.
Ah.
Oh, sabi niya, Lolo, papakainin mo ako ng hindi ko kinakain, ah. <laughs> Ayan, guys. Natapos na naman ang aming simpleng pananghalian. Talagang uubusin ni Otep yung <laughs> pusit. Nasarapan siya ngayon eh. Pakanta-kanta. Sarap, be.
Siyempre.
Masarap ang laman. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Kahit mga simpleng vlog-vlog lang po namin ay talagang pinanonood po talaga. Mag-ingat po tayo sa sobrang init po ng panahon. Uso po ang heat stroke. Meron nga po sa news na 6 months old na heat stroke siya. Siguro sobrang init ng ano tang, ng bahay nila.
Doon sa bahay.
6 months? Yun yung pinakabatang na heat stroke na yung season.
Hindi rin di makapagreklamo yon na mainit.
Hindi niya kayang magreklamo, hindi niya alam siguro kung wala, hindi niya naman kayang sabihin kung anong nangyayari sa buhay niya.
Mainit.
Ayun. Kawa naman. Kaya tayong mga alam na natin kung paano mag-ingat, ingat po tayo. Stay indoor, pero kung mainit ang indoor <laughs> niyo, katulad sa amin. Sobrang init dito. Pero ngayon tang, in fairness, mahangin tang, no?
Hindi masyado mainit ngayon.
Hindi masyadong mainit, guys.
Pagduyan.
Mainit din, pero Kay sarap pagsaluhan ang mga simpleng biyaya sa hapag. Hindi ang halaga nito o ang kakaibang lasa at timpla ang nagbibigay buhay sa mga ito, kundi ang payak na pagsasalo-salo, pagkukuwentuhan, pagtatawanan at pagbabahagi ng panahon sa bawat isa.